Oh, cute sila. Yan, yung mga baby, ma-cute. Cute. Nalaro sila, oh. Oo, laro. Yan pa isa, oh. Oh, di ba? Ito pa isa, oh. Yan, laro kayo. Yan, si Uno ito, guys, nanganak na siya dalawa. Ito si Whites, tapos ito naman si Mocha. 1 month old na makulit. Yan, gusto nila naglalaro. Gusto nila kinikiliti sila. Yan. Lambing-lambing, love, love, love. Oh, di ba? O, tapos yan. Oh, very good sila, no? Cute. Mga malusog kasi inalagaan ng mabuti. Yan, mabait yung nanay nila. Gusto nung nanay, lagi siyang mag, ano, lagi niyang pinapakain yung mga babies niya. Yan, dalawa lang kasi kaya medyo malusog, oh. Yan, sila lang din dalawa naglalaro. White. White. White, oh, white. Yan, si Mocha. Si Mocha ang pinaka-playful sa kanila. Si Mocha ay babae. Si Whites naman ay lalaki. Ayan. O, di ba? Ang cute-cute nila, guys. Ang cute nila, para silang ano. O, di ba? Parang ano lang, yung mga nakikita natin sa pelikula na, o, di ba? Gusto nila ganyan sila. Cute, cute. Hi, Mocha. Mocha girl. Hi, ang cute-cute naman ni Mocha. Love, love, Mocha. Love, love, Mocha. Sana si Whites nagtago? Yan, yan. O, tago siya dun sa ilalim. Ito, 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 ito. Ayun, o, ayun. Wow, bulaga. Peekaboo. Peekaboo. <laughs> Tago siya. Peekaboo. Ito yung nanay nila. Yan. Tutulog-tulog, tapos mamaya magpapadede na siya. Uno! Uno na maganda. Eh, oh. Gusto ni Uno yan. Ganyanin siya, guys. Lambingin mo siya, ganyan. Oh. Oh, gusto lambing. Love, love, Uno, girl. Love, love. Opo. Love, love. Gusto niya yung lambingin siya, ganyanin siya, oh. Oh. Oh, sige na. Chik, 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 chik. Love, love, Uno.
Oh. Tawagin mo mga baby mo para magpadede ka na. Appear! Appear! Appear, Uno girl. Oh, appear na, dali. Appear. Oh, sleep na ikaw, sleep kasi mamaya magpadede ka ulit. Tulog na, Uno. Tulog na, Uno. Opo. Mabait ito, guys. Yung ito siya ang nanay. Yan, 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 yan. Lumapit na naman yung ano niya, mga kitties niya. O, di ba malambing siya? Love niya yung mga anak niya, guys. Lagi niyang nililinis. Pinapadede, kaya malusog. Ayan. Yan, yan ang mother's love. O, yun. Mother's love. Love na love niya yung mga anak niya. Kahit medyo may kakulitan na kasi 1 month old na sila. Di ba? Gusto nung baby, nilalambing siya ni mommy niya. Uy! <laughs> Ang cute! Ang cute naman yan! Ang cute naman yan, Uno. Bait ng iyong mga baby, Uno. O, yan, oh. <laughs>